So ngayon i-unbox na po natin yung parcel natin na dumating mga brad. So ngayon bubuksan po natin kung totoo po ba yung pinadala nila sa atin. Sinimula na po niya yung pag-unbox mga brad. Ayan. At pagkatapos nito ay i-try po natin kung gumana ba.
Air compressor. So, ano ba to? Portable.
Excited po siya na nag- nag-unbox mga brad. Baka akala niya ay para po sa kanyang personal. Pero ito pala ay para sa D A sixty-three mga brad. Yan po ang tinatawag na portable air compressor. Ayan.
Uy, ano to? Meron pang ten.
Meron pang mga kutso-kutso.
Hmm, pang
Pagkatapos na may unbox to ay itatry po natin kung gumana ba. So, ayan po ang yan po ang manual.
manual.
Paano po tayo, paano to iintindihin natin na iba man po yung nakasulat. Ayan.
Ay, meron naman oh.
Parang bitsin. Ayan, itatry po natin to kung gumagana ba.
Ano? So, uh, ito yung accessories niya.
Ayan, kumpleto po ang pinadala nila. Totoo pala, legit pala tong legit pala tong sealer nito. Ang sa atin na lang ngayon kung gumagana ba ito. Ito po ay para sa D A sixty-three namin. Kasi uh, minsan bumabiyahe po tayo sa malayo. Meron pong lugar na wala pong, uh, wala pong mga vulcanizing shop. Nagbili po tayo ng ganyan sa online. Ito po ang tandaan na naga-charge po siya. Yan, umiilaw. Pero hindi dito, pero dito wala pong bar signal para hindi pa siguro. At pagkatapos nito ay itatry po natin sa unit kung okay ba. Napaka matagal pala i-charge ito mga brad, six to seven hour. Nasa kalahating araw po. Ito maganda to mga brad para po sa mga, lalo na po sa mga bumabiyahe ng malayo, mamotor ka man o masasakyan, ito maganda po to. Ito po ang tinatawag na portable air compressor. Tapos, uh, ito pong adapter sa kung magcha-charge po kayo. Try na po to natin yung ating nabili na portable air compressor mga brad. Tingnan natin kung gumana ba at accurate po ba yon. Yan, nag-start po siya ng twenty-eight. So ngayon twenty-nine na. Ayan, thirty-one. thirty-one na, thirty-one point five, thirty-two. Tingnan natin kung mag-stop po ba to sa thirty-five kasi sinisit ko po yung sa thirty-five. thirty-four. Tingnan natin kung mag-stop po ba to sa thirty-five. Ayan, totoo pala. So ngayon, itatry po natin itong air gauge. Ayan, saktong-sakto po. Ayan, tama po.